Isang nakakalungkot na realidad ang nararanasan ng marami, lalo na ang kapos at mahihirap na bukod sa kahirapang dinaranas nila ay ang pagmamaltrato at pagpapabaya sa kanila. Minsan napanood ko ang isang social experiment kung saan isang lalaki na pinagbihis mayaman at may dala pang magarang kotse ang nagpanggap na naiwan niya ang wallet niya kaya nanghihingi siya ng pera sa mga taong hindi niya kilala. Agad-agad ay tumulong ang mga tao, labas ang wallet at abot ng pera at binigay agad sa lalaking nagpanggap na mayaman. Samantala, meron ding pinagpanggap na isang pulubi, humihingi ng tulong para may makain. Dahil sa anyo ay tila nilalayuan ng mga tao at ayaw man lang pansinin o tulungan. Bagamat ito ay isang social experiment lamang, ito ay totoo sa lipunan. Marami ang nangloloko pero pinapaboran at marami ang naghihirap at pinandidirihan pa. Bukod pa doon, kadalasan kapag mahirap ay pinaghihinalaan pa. Hindi na nga tinulungan, pinaghinalaan, minaltrato at napagsabihan pa ng hindi magagandang salita. Ang masaklap, para bang nagiging normal na tanawin na yan sa lipunan at kasanayan na na tratuhin sa hindi magandang paraan ang mga may lehitimong pangangailangan. Bagamat may kanya-kanyang prinsipyo sa pagtulong ang bawat isa at hindi naman talaga lahat ng hindi natin nakikitang tumutulong ay hindi talaga tumutulong, ang Biblia ay may paalaala. Ang sabi ng Bible, kung aasikasuhin nyo ng mabuti ang nakasuot ng mamahaling damit at bibigyan ng upuan, samantalang ang mahirap ay patatayuin na lang ninyo o pauupuin sa sahig, hindi ba't may pinapaboran kayo ayon sa masama ninyong pag-iisip? Ang pagtulong ay hindi dapat ginagawa dahil lamang sa kaisipan na balang araw, ikaw ay magagantihan ng taong tinulungan. Kapag ganito ang prinsipyo, tutulong lamang tayo sa tingin natin kaya tayong balikan ng kabutihan. Ang talagang may lehitimong pangangailangan ay mananatiling nangangailangan. Meron at merong maiiwan sa lipunan. Ang kaugnayan natin sa Diyos ay dapat magtulak sa atin na maging kapahayagan ng pag-ibig ng Diyos lalo na sa lubos na nangangailangan. At sa pamamagitan nito ay makikita nila ang pag-ibig ng Diyos na nagbibigay pag-asa. Kaya natin to dahil tayo man din ay nakaranas nito. Asa ka pa?